Magandang araw sa inyong lahat. Napansin niyo ba ang dahon ng laurel sa inyong paligid? Alam niyo ba na ang simpleng dahon na ito ay may nakatagong kapangyarihan para magdala ng swerte sa ating buhay? Sa ating kultura, ang dahon ng laurel o bay leaf ay hindi lang simpleng pampalasa sa ating mga ulam. Maraming nagsasabi na ito ay may mahiwagang kakayahan na magdala ng positibong enerhiya at swerte sa ating tahanan at buhay. Una sa lahat, para maging maswerte ang dahon ng laurel, kailangan itong kolektahin ng may respeto at tamang intensyon. Mas mainam na kunin ito tuwing umaga, lalo na kapag sumisilip ang araw. Siguraduhing malinis ang inyong mga kamay at isipan habang ito'y kinokolekta. Ayon sa mga nakatatanda, ang dahon ng laurel ay magiging mas maswerte kapag binigyan ng tamang atensyon at ritual. Pwede itong ilagay sa isang mangkok na may tubig at ilagay malapit sa pintuan ng bahay. Pinaniniwalaan na ito ay nakakaharang sa masamang enerhiya at nagdadala ng positibong vibrasyon sa loob ng tahanan. Para sa kapalaran sa negosyo at trabaho, pwede ninyong ilagay ang mga dahon ng laurel sa inyong wallet o pitaka. May nagsasabi na ito ay nakaakit ng financial abundance at opportunities. Pwede rin itong ilagay sa mga sulok ng inyong tindahan o opisina. Ang isa pang pampaswerte na pwedeng gawin sa dahon ng laurel ay ang paggawa ng natural na pabango. Pakuluan ang ilang dahon sa tubig at gamitin ang tubig na ito para wisikan ang inyong bahay. Pinaniniwalaan na ito ay naglilinis ng masamang enerhiya at nagdadala ng good luck para sa mga naghahanap ng pagmamahal at relasyon. May mga nagsasabi na ang dahon ng laurel ay makakatulong din. Pwede itong ilagay sa ilalim ng unan para sa magandang panaginip at guidance sa love life. Ngunit, tandaan na ang totoong pagmamahal ay hindi nakasalalay sa mga pamahiin lamang. Bukod sa swerte, ang dahon ng laurel ay may mga benepisyo rin sa ating kalusugan. Ito ay mayaman sa antioxidants at may natural na kakayahang linisin ang hangin sa ating paligid.
Kaya hindi lang swerte ang dala nito, kundi pati na rin ang kalusugan ng ating pamilya. Ngunit tandaan natin na ang tunay na swerte ay hindi nakasalalay sa mga bagay na ito lamang. Ang ating sipag, tiyaga, at mabuting kalooban ang pinakamahalagang sangkap para sa magandang buhay. Ang dahon ng laurel ay pwedeng maging gabay at simbolo ng ating mga magagandang hangarin. Para sa mga interesado, pwede ninyong subukan ang mga ritual na ito. Ngunit laging tandaan na gawin ito ng may respeto at tamang intensyon. Hindi ito garantiya ng swerte, ngunit pwede itong maging daan para mas mapaganda ang ating pananaw sa buhay. Salamat sa inyong oras. Kung gusto niyo pang malaman ang iba pang mga pampaswerte at cultural practices, i-like at i-subscribe ang aming channel. Huwag kalimutang i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa muli, ingat po kayong lahat.